Bilyon po ang tao sa mundo, wala po tayong magkatulad na fingerprints, even identical twins, triplets, quadruplets, quintuplets, o kahit ilan pa pong bata ang sabay-sabay pinanganak, wala pa rin pong magkakatulad na fingerprints. Kahit yung isang tao po, sa sampung daliri mo, wala pa rin pong magkakatulad dyan. Kaya sure po tayo ngayon na si Alice Guo po at si Gou Hua Ping ay isang tao lamang po.
Ngayon yung, yung complete names nila. So, uh, that being the case, uh, before I ask the COMSEC to uh, administer the oath to uh, any new resource persons today, uh, apologies, Sen Jinggoy, nalimutan kong itanong, meron ba kayong gustong gawing um, opening statement? All right, thank you po. COMSEC, paki-administer yung oath sa mga hindi pa nakapanumpa.
Uh, may we request all those who have not taken their, their oaths to stand up and raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this public hearing investigation? Please sit down. Thank you.
Thank you, resource persons, at salamat din po, COMSEC. Let's begin, please, this morning with the N B I. Thank you. So, Attorney Magno, Assistant Director. Uh, at good morning, sir.
Morning, Madam Chair.
At sa inyong bureau, marami pong salamat muli uh, sa maagap niyong pagtugon uh, doon tungkol sa fingerprints na minatch niyo sa pagitan ni Guo Hua Ping at saka uh, Alice Leal Guo, proving, uh, your bureau proving that they are one and the same person. Uh, alam niyo po, ilan po eh, may ilan po na may duda pa sa authenticity ng findings ninyo. Uh, sa interview sa media ng abogado ni Mayor Alice, sabi niya baka kailangan pa daw ng third party verification. Uh, can you make an official report on your findings, Assistant Director?
Uh, unang-unang po sa lahat, uh, mula po sa aming direktor ay uh, maraming salamat din po sa ating mga senador at uh, sa itong uh, committee na to, Madam Chair, sa pagtitiwala at uh, sa aming uh, uh, ahensya, Madam Chair. Uh, may, kasama ko po ngayon dito, Madam Chair, ang ating uh, Chief Dactyloscopy upang maipaliwanag niya po ang uh, kanyang ginawa dito sa pagsasa, uh, pag-i-examine o pagsusuri sa mga fingerprints ng uh, nila Mayora at na, ng iba pa pong tao. Uh, nandito po si uh, Doctor Kahanding, ang aming hepe po ng uh, dactyloscopy upang ipaliwanag. Maraming salamat po, Madam Chair.
Salamat, Assistant Director. Doctor Kahanding, opo, uh, head ng Dactyloscopy uh, unit. Ito po yung, kayo po yung nagsagawa ng scientific uh, examination at matching. Please proceed, sir.
To the honorable members of the committee, good morning to everyone. This morning, we will reveal to you the result of your request for comparison and analysis of fingerprints submitted to your end by the Bureau of Investment to be compared to the fingerprint records in our master files. Um, before, before I reveal, I would like to tell you that this identification is a unique identification given to us by the Almighty. Ito po ang identification ng tao by means of skin patterns. Sa tao lang po binigay ng Diyos yan. Yan po ang dermatoglyphics. Science deals with the study of skin patterns. Sa four branches po niyan, meron po tayong dactyloscopy sa daliri, cheiroscopy sa palad, and podoscopy sa talampakan, at ang poroscopy po sa sweat pores. Ngayon, dito po ngayon tayo sa dactyloscopy. Uh, dactyloscopy, it is a positive identification po, unique identification, infallible means of identification, meaning to say it is incapable of error, absolute perfect identification. And our result is bounded by the three dogmatic principles of fingerprints. We have the principle of constancy or the principle of permanent, permanency, uh, meaning to say that fingerprints are immutable, perennial, and individual from the beginning of the third month of the embryonic period until decomposition sets in after death.
Kaya po, Doctor Cahanding, yung fingerprints nung batang o menor de edad na Guo Hua Ping dun sa application para, spec- para sa Special Investors Resident Visa nung kanyang ina ay kaya niyong ikumpara dun sa adult fingerprints nung Alice Leal Guo.
Opo. Opo.
Okay po.
Kasi hindi po siya magbabago from uh, mula nung pinanganak po tayo hanggang ngayon. Size lang po ang magbabago. Magbabago. Wala pong pagbabago yon. We have also the principle of variation, meaning to say that uh, no two prints of different person nor the neighboring fingers of the same person has ever been found to be identical in all respects. Bilyon po ang tao sa mundo, wala po tayong magkatulad na fingerprints, even identical twins, triplets, quadruplets, quintuplets, o kahit ilan pa pong bata ang sabay-sabay pinanganak, wala pa rin pong magkakatulad na fingerprints. Kahit yung isang tao po sa sampung daliri mo, wala pa rin pong magkakatulad dyan. Kaya yan po ang unique identification natin. At, and we have also the principle of uh, infallibility, Means that man's fingerprint cannot be forged. forged. You can alter your signature, your handwriting, you can forge your handwriting, but you cannot forge your fingerprints. Katunayan po, ang China po ang isa sa pioneer ng fingerprint identification, uh, yung kay, kay ano po, Emperor Tianxi of China, two hundred forty-six B C, siya po ang nag-introduce ng fingerprint. Ginagamit po yan in signing of contracts, documents, uh, signature. Yan po ang best signature na hindi mapo-forge. Kaya po sa findings namin, we are one hundred percent sure na tama po at tinatanggap po ang findings ng N B I ever since sa lahat po ng court dito po. Okay, I will present to you first. Uh, Ma'am, may I?
So sabi niyo, Doctor, ever since tinatanggap ang findings ng N B I sa lahat ng korte, na hin- hindi humihingi ng third party independent investigation yung mga korteng iyon.
Opo. Opo.
Salamat po. Please proceed.
Ma'am, ito po yung sinubmit nyo sa amin na galing sa Bureau of Investment. Galing po sa Bureau of Investment. Ito po yung galing na sinubmit niyo po sa amin.
Board of Investments po, ano po?
Opo. Kinumpare po namin sa mga fingerprints ni Alice Leal Guo, Sheila Leal Guo, and Wesley Leal Guo. Uh, in comparison and analysis of questioned and standard fingerprints, one print is enough to identify a person. Because in comparison and analysis, we are not only after the fingerprint pattern, but we are after the exact location and position of the characteristics found inside the fingerprint pattern. Yun, kung nakikita niyo po yung mga numbers na yan na clockwise, yan po yung mga characteristics. Kung tatanungin niyo po, how many identical characteristics are required in order to conclude that the question and standard fingerprints belong to one and the same person? Dito po sa Pilipinas, ang ginagamit po natin, ten identical ridge characteristics. Ang sinusundan po natin, yung People versus Marciano Medina, the first case in the Philippines wherein fingerprint was used as evidence and accepted in court. Opo. Ito po ang enlarged photograph.
Kailan po yung kasong iyon, Doctor?
Po.
Kailan po yung kasong iyon ng Mariano Medina?
nineteen thirty-two po. nineteen thirty-two.
So almost a hundred years ago.
Opo. Nasa Philippine Reports po siya.
Salamat po.
Ito po ang enlarged photograph ng fingerprint ni Wesley Guo. Ni Wesley po, Wesley Leal Guo. Kinumpare po natin, ito po yung galing sa Board of Investment na pinadala niyo po sa opisina namin. Nagmatch po siya dito sa fingerprint namin sa master files. Nakakuha po kami ng seventeen identical characteristics. Kaya sigurado po tayo, seven than ten.
Sorry po. Yes, uh, hindi lamang ten, seventeen. Opo.
Opo.
Tuloy po.
Dito po sa fingerprint naman ni Alice Guo, nagmatch din po yung isa na sinubmit nyo from the Bureau of Investment. Ito po, yung sinubmit nyo po from Bureau of Investment.
Board of Investment po, Doctor.
Okay. At ito po yung kay Alice Leal Guo na sa amin pong master files. Nakakuha po kami ng eleven, eleven points. Doon naman po sa pagtatanong nyo, para ma-confirm po natin ang kanyang identity, meron, meron po kaming enlarged photograph ng fingerprint ni Alice Guo na compare po namin doon sa fingerprint na alien fingerprint card na March twenty-eight, two thousand six, na-compare po namin, nakakuha po kami ng eighteen identical ridge characteristics. Kaya sure po tayo ngayon na si Alice Guo po at si Guo Hua Ping ay isang tao lamang po. Si Wesley, ganun din po, si Wesley Guo at si Go, uh, Guo Xiang Dian ay isang tao lang po. That's the end of our, of our presentation. Thank you very much.
Maraming salamat po, uh, Doctor Cahanding. So, hindi lamang pala yung totoong identity ni Alice Leal Guo ay napatunayan ninyo na pareho siya kay Guo Hua Ping, pati po yung identity ni uh, Wesley Leal Guo, na siya yung totoong yung Chinese uh, name niya.
Wesley. Opo. Opo.
And both by more than the ten required characteristics, kundi by eighteen kay Mayor Alice Guo at by eleven po ba or seventeen?
Uh, eleven po.
eleven uh, kay Wesley Leal Guo. So siguro may mahahanap pa bang ano? May mahahanap pa bang third party verification na magdi-dislodge dun sa findings nyo?
Kung meron po kayong isasubmit pa, pwede po namin examinin anytime.
Sige po, magtatanong ang komite kay Emperor kung meron pa silang mas matibay pa kaysa sa findings nyo.
Opo. Opo. Kay Emperor Tenshi po of China.
And yes, three hundred plus years before Christ.
First ruler in China. Yes. Opo.
Maraming salamat po, Doctor Kahan.
Opo. Salamat din po sa pagtitiwala sa N B I.
Ah, hindi po talaga maitatatwa eh yung ipinakita niyo po sa amin. Salamat po.